Tanya, ano ang sabi ng amo niya?
Namatay daw po yung nanay namin, nasa farm po siya. Nasuffocate daw po siya.
Anong klaseng suffocation?
Yung ano daw po, yung sa uling daw po.
Merong nagkaroon ng suffocation from coal burning. Yung pagsunog ng coal, type siya ng usok na hindi mo mararamdaman na nakakamatay pala.
Mhm.
Sa habang tulog ka, nai-inhale mo na siya hanggang sa poisonous pala yung effect nun.
Yes.
Pakakauwi na po yung labi sa lalong madaling panahon.
Mhm.
Wala po kayong gagastusin na kahit isang kusing.
Kahit
Kami po ang gagastos sa lahat, yung pagpapauwi.
Alam namin na hindi mo kami pababayaan. Pangako namin, mabibigyan ka namin ng hustisya. Mahal na mahal ka namin, Ma.
Isa siyang bayaning ina na nagsakripisyo sa kanyang limang anak, na nagtiis na kahit masakit sa kanyang mga anak, na wala siya sa tabi, na pagmasdan ng aming paglaki. Napakasakit sa kanya na hindi niya kami nakita ang lumaki. Napakasakit din sa aming mga anak na hindi na namin siya makakasama sa aming mga kaarawan, sa pagtitipon ng Pasko, Bagong Taon. Ito na ang kanyang huling hantungan. Kami ay nagpapasalamat sa mga taong tumulong sa amin. Kami ay nanghihingi ng hustisya para sa aming ina na namatay sa Kuwait na dahil daw sa suffocation. Aming panalangin sa Panginoong nasa itaas, siya ay bigyan ng landas, ihatid siya sa liwanag, at sa kanyang paglalakbay, kami ay hindi niya kalimutan.
Tuloy-tuloy ang aming suporta at tulong, pati po ang ating mahal na Pangulo, Pangulong Marcos, ay nagpapahatid ng kanyang suporta at pakikiramay at ang instruction ng ating mahal na Pangulo, tulungan ang pamilya, lalo na sa aspetong legal at sa iba pang mga pangangailangan ng pamilya. Nanay, tatay, makakasiguro kayo na tutulong kami sa limang anak ni Jenny. At Jenny, saludo po kami sa iyong pagkabayani, sa iyong ganap na serbisyo, sa iyong mga sakripisyo, panahon, pagod at pawis at hirap na iniukol para sa inyong pamilya, pamayanan at sambayanan. Ipapagpatuloy namin ang iyong sinimulan at naway maramdaman pa ang matinding yakap ng ating mahal na Panginoon sa iyong pag-akyat sa langit. Muli po ang aming pakikiramay. God bless po.
Lubos na pakikiramay po mula kay Idol Raffy dito sa sinapit po ni Ma'am Jenny. Nais pong ipaabot ni Senator Idol ito pong paunang financial tulong na nagkakahalaga po ng 15,000 and rest assured po na kung ano po yung kakailanganin pa ninyo sa family nyo, sa mga kapatid at sa mga iba pang naulila ay yun po ay tutugunan ni Idol Raffy. And again, hindi po niya papabayaan ang investigation ukol po dito sa pagkakamatay ni Ma'am Jenny.
Idol, thank you po sa mabilisang aksyon.
Nung time na nanghingi po ko ng tulong, and hindi po kami nabigo, napabilis nga po. Sana nga po ganun din po sa paglabas ng autopsy ng nanay namin at kung sino talaga yung dapat managot ay mananagot. Salamat po, Idol.
Justice po ang hinihingi namin magkakapatid dahil hindi po namin tanggap kung ano yung kinamatay niya. At mas lalong hindi po tanggap ng papa ko kung anong nangyari sa mama ko.
Again, maraming salamat po sa pagtitiwala po kay Idol Raffy and nandito lang po kami, nakaalalay po sa likod ninyo. Maraming salamat po.